Pare! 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 Ay! Mare, asan si pare?
Wala, umalis.
Ah, meron sana akong hihingin sa kanya, Mare eh.
Ano yun?
Ah, gusto ko sanang pumunta, humingi ng one eh. Sasawsaw sana ako sa'yo, Mare eh.
Ha? Anong sasawsaw?
Ay, hindi mare. Mali pala mare. Hingi ako ng sawsawan pala mare. At meron ako doon nilagang talong at wala akong sawsawan.
Abay, masarap na sawsawan yan.
Yun nga mare. Yun ang gusto ko sana mare eh. Walang naipalit yung mare mo sa aming sawsawan eh. Gustong gusto ko yun ng makasawsaw sa iyo ba?
Pahingi nga ng talong.
Mare, sakto lang talong ko. Nag-iisa lang mare eh. Malaki eh. Asan ba si pare? At ikaw lang nag-iisa ata dyan. Sakto sana. Ay,
Ala, umalis.
gawa mo dyan mare.
Nagluluto ng miracle fruit.
Ay, napakasarap niyan mare.
Ang hirap ng papoy, no?
Ah, gusto mo mare, tulungan kita mare. Mag-apuyan tayo.
Ay, di wow.
Gusto mo mare, apuyan kita?
Ay, ayoko.
Mare, pengi akong one mo. Sausawan mo. May, napakasarap kasi na akong nilagang talong. Pwede ba mare?
Oh, pumunta ka doon. Umakyat ka sa taas.
Baka mare pwede akong samahan mo ko at mahirap na.
Ayoko.
Mare, init na init ka mare ah.
Oo, sobra.
Gusto mo, doon na tayo sa kwarto, papaypayan kita.
Ayaw na umapoy. Hindi, may electric fan doon.
Ah, sige mare. Salamat mare ah.
Oo.